Hello guys! Good afternoon everyone! Ayan, so nandito po tayo ngayon sa, as you can see, nasa comfort room tayo. So, gusto ko lang paliwanag sa inyo guys kung ano po yung ginagawa natin sa YouTube channel. Ayan, so first, ayan, yun, nung dumating ako sa YT, ayan, so unang naka-attract sa akin is Ligo Challenge. Ayan. So, bago po ako pumasok sa Ligo Challenge guys, pinag-aralan ko muna yun kung ano ba talaga yung Ligo Challenge. Kadalasan kasi pag mag-post ka ng Ligo Challenge, ayan, nakikita mo doon kung ano po yung mga comment, ayan, pakita ng ganito, pakita ng ganito. So, bakit siya tinatawag na challenge? Ayan, this is challenging sa social media kasi bihira pong ginagawa ang mga ganitong pagkakataon, no? So, kung meron tayong makikita na naliligo, ayan, that is talagang, for example, nagsiswimming sila or may mga party-party sa pool ginawa, ayan, so nagsiswimming sila ganon. But this is, iba po siya po guys doon sa mga naliligong ganon. So this, parang ang ginagawa po natin dito is pinapakita natin kung ano po yung ginagawa natin in regards of Ligo Challenge or pag nag-shower tayo. So, ayan, liliwanagin ko lang po sa mga manonood. <laughs> Ayan, Ligo Challenge is a challenge. Ayan, kung paano po tayo maliligo. Hindi po, kaya po tayo naliligo dito kasi may pinapakita tayo. So, hindi po ganon. So, marami pa akong nababasa na comment na ipakita mo yung ganito mo, ipakita mo yung ganyan, kasi ganito, ganyan, ganyan, et cetera, et cetera. So, ayan. So, sa mga taong ganyan, ayan, siguro, ano, talagang yun yung gawain nila. Ayan, naghahanap sila ng mga kung ano-ano, mga porn video. Ayan, sinali na nila <laughs> yung Ligo Challenge para lang talaga magkaroon sila ng ano, tawag nila hitization ba yung tawag doon? Yung magkaroon ng init o alab sa katawan pag once nakakita sila ng part ng isang babae. But, dito po sa Ligo Challenge, hindi po ganon. So, wala po tayong pinapakita dito. Ayan, so, meron pa rin ako nabasa na comment guys na hindi ka ba marunong gumawa ng mga magagandang video except sa Ligo Challenge? Ayan, so, liliwanagin ko lang guys. Huminto na po ako sa pagliligo challenge. So, ang ginawa ko sa YouTube channel ko, ayan, nag-cooking challenge na lang ako. Ayan, kung ano po yung mga niluluto-luto ko. Or kung may makita ako sa Facebook o sa ano, ayan, ginagawa ko lang siya ng tutorial. Ayan, parang ganun lang ginagawa ko. But there is some people requesting us to have Ligo Challenge. Ayan, because of course, dito po kasi Ano, nakilala si Heide Mix Vlog sa Ligo Challenge. So, hindi porket nagliligo challenge tayo is meron tayo ditong pinapakita. Of course, ang pinapakita po natin dito is how to proper ligo challenge. Ayan, so gumagamit po tayo ng sabon, ayan, tubig, ayan, kung ano man yung mga ginagamit natin sa katawan, pinapakita natin how to clean our teeth, ayan, or paano natin sasabunin ang katawan natin, ayan. Pero, hindi po ibig sabihin merong nakikita. So, marami pa po akong mga comments na nababasa na pag naliligo po tayo, especially ikaw ma'am, kung maliligo ka, nagdadamit ka ba? Of course, kung nasa ano tayo, sa sarili nating bahay or sarili, yung tayo lang nakakita, of course, ginagawa natin yan na wala po tayong sinusuot. Pero, this is social media, guys. Ayan. So, hindi po tayo dito nagsusocial media para lang kabugin ang buong mundo, no? Na magkaroon tayo ng pangalan na nagiging <laughs> isang, ano bang tawag doon? Ayan. Kung mali ako sa term ko, hostess, di ba? Kasi dahil pinapakita yung kung ano-ano mang bagay o part ng ating katawan, ayan, na para lang sumikat tayo. So, hindi po. Ligo Challenge is nilagay po ng YouTube channel yan para po makita po ng lahat ng tao kung paano po maliligo ang isang tao. Especially, guys, special mention for the people of other country, di ba? There is something people there. Ayan, di ko babanggitin na hindi sila marunong maligo. Ayan, ako na mismo ang nakakaano, ayan o. Pagising nila sa umaga, wisik-wisik lang sa buhok. Ayan, binabasa yung buhok. Tapos, alis na sila. Sometimes, hindi nga sila nagbibihis ng damit. Ayan, yung tinulog nila, diretso na yan sila sa business nila. Yun na po yung suot nila. Winisikan nila yung buhok nila para sabihin na ligo sila, hindi nagpabango. Kaya, ang baho nila. Ayan, kasi hindi nila alam kung paano yung proper na pagpaliligo. So, dito guys, ayan, sometimes kung makita niyo po yung video ko, pinapakita ko po kung nagsasabon ako ng mga mukha ko, nagtutoothbrush ako, ayan, nagsha-shampoo ako, ayan. So, sinasabon ko buong katawan ko para po makita how to, proper na pag-shower, ayun. So, sa mga shower-shower na yan, guys, of course, sometimes, ayan, may mga request na kung pwede hindi mag-bra, ayan. Of course, okay lang naman yun kasi sa paliligo naman talaga, <laughs> hindi naman tayo nagbabra, no? Sometimes talagang Damit. Sometimes naman talaga, as in, ano, wala talaga. Pero ikaw lang naman yung nakakakita. Of course, sometimes pinapagbigyan natin. Katulad niyan, ang sinusuot mo is color. Ayan, pwede po yun kasi hindi kita. Of course, pinoprotektahan din natin or namin yung mga sarili namin na hindi po kami ano, maladlad sa buong mundo na ganun po yung ginagawa namin. Of course, may mga pamilya din kami, may mga anak, ayan, na minsan, of course, alam nila, especially sa mga anak ko guys, alam nila kung anong ginagawa ko sa YouTube channel. Of course, namulat na naman sila sa talagang modern days ngayon, di ba? But of course, hindi po ako gumagawa ng mga bagay na hindi po kaaya-aya, of course. May mga tao kasing masyadong mainit ang katawan, no? Makikita lang ng legs, makikita lang ng kung anong ano, konting part ng tao is nag-iinit sila. That's why sometimes nagiging bastos ang Ligo Challenge. But of course, para sa amin, hindi po bastos ang Ligo Challenge. This is a challenge. Ayan. Kung paano po maliligo ang isang tao, ayan, pinapakita natin sa buong mundo para ang lahat ng tao is marunong po maligo. Of course, sometimes there's so many people na nakakasakay mo sa sasakyan, no? Ayun, ang ganda-gandang tao, ang ganda-gandang babae, pero makita mo, maamoy mo ang baho niya. Kasi nga, hindi siya marunong mag, ano, proper hygiene, of course. Kasi sa proper hygiene, guys, ayan, ako, ginagawa ko, of course, pagising ko, ayan, naghihilamos muna ako, nagto-toothbrush, ayan. Pag after that, ayan, di ba tayo nagkakape tayo, ganon. Then, ayun, pag naliligo tayo, of course, kailangan mo ng sabon, toothpaste, ayan, shampoo. Of course, sometimes wala tayong shampoo, no? Kasi minsan nakakalimot ako, aminin ko sa sarili ko. Minsan talaga nakakalimot ako <laughs> ng shampoo, naliligo ako. Pero, hindi talaga mawawala ang sabon, no? Saka toothpaste. Ayan, kasi dito po na nanggagaling yung amoy ng naamoy natin sa sarili natin, of course. Unang-una sa mouth natin, no? Of course. Pag kumain tayo or natulog tayo, syempre, napapanis yung mga laway-laway natin. Ayan. Pag once na hindi ka nag-toothbrush, pag nagsalita ka at may kausap ka, mabaho talaga ang bunganga mo, di ba? Kaya, ayan, dito sa proper hygiene, so dito sa Ligo Challenge, kailangan po natin ipakita na nagto-toothbrush tayo, kung paano po nagto-toothbrush, ayan. Then, kung paano nagsasabon, ayan, nagkukuskus ng katawan para matanggal yung mga libag-libag natin, ayan. Kadalasan naman kasi guys, may mga <laughs> nalaligo challenge din na talagang pinakipakita talaga kung ano man yung meron sila, mga alindog, di ba? That's why nagiging masama ang tingin ng Ligo Challenge. But, para sa Hindi po masama ang pagliligo challenge kasi ito ang yung challenge na parang nag-tutorial ka how to proper hygiene. Ayan. Kaya kung hindi pa po nyo naiintindihan guys ang ligo challenge, ayan, you can comment her in this video. Ayan, ako na pong bahalang sagutin kayo kung ano man po yung mga katanungan nyo. Ayan, ante. Hanggang dito lang guys. Ayan, don't forget to watch this video and comment this video. Thank you so much for all my subscribers. Ayan, good afternoon everyone. Ayan, thank you so much.